Yung pinagliguan natin, oh.
Yan oh. Tarek.
Buti nakakita akong lubid, kung wala lang.
Ang ganda ng sulit ang akyat dito sa taas kahit mahirap talaga.
Wala ka na lubid ay pahirap akyat.
Oh. Oh.
Oh, puno mo. Ganda sa picture doon, oh.
Ang ganda. Kaya naputo lang. <laughs>
Bago na bunot yung ugat, no?
Ay, ganda.
Baka mabunot nga.
Ganda sana oh.
Ganda doon, oh. Purba doon, oh.
Aba, sama kaya pababa pag ano.
Koy, picture mo ako doon, Koy.
Bawa, mabunot ka yan.
Oh.
Daga, oh. May pagkata ng malawin, lawin.
Dito tayo. Taas oh. Ayun no, mga pinagapasan ng kugon. Ayun. Dito kami sa pinakamataas na ano, na area. Nakatatlong bundok na kami.
Uy, ibon.
Pangatlo na itong isa nito, mataas.
Ibon ang lipad.
Mataas na siya, tingnan nyo. Ano. Doon kami nagdaan. Pag ganun.
Pa. Ito na ako.
Sulit.
Yung magandang kuha, ah.
Oh, yan.
Sulit ang akyat.
Sulit ang akyat talaga dito mga kabrothers. Ganda ng ano.
Nakatayo pa, kita hindi ka ang bangin.
Eh, isum mo, pamalapit konti.
Dito na kayo tandaan, oh.
Area as.
Na? Hindi halos makita mukha mo, eh.
Area asa.
Ang arang ba kahoy, oh.
Oh, yeah, yung di natin kayo ay may motor na. Ano?
Yung galigo ba eh? Ganda. Hindi maano talaga mga kabrothers yung akyatan din, no.
Sa kamera ko baga, wait lang, diyan ka lang.
Ito, mo. Ang taas, tarik. Oh. Doon kami nagdaan kanina, pag ganun kami. Umikot kami. Ngayon ang rumbo talaga namin na akyat, yun. Yung mataas na bundok na yun. Yun talaga mataas na, ano, mas mataas yun dito. Kaya magalipat pa kami doon, abangan yun ang lipat namin.
One. Alis mo yan, Joe.
Yung mga kasama ko. Sulit ang akyat natin dito mga kabrother. Kahit pagod na talaga sa una. Tignan mo naman yung makikita mo sa ibaba. Ang ganda.
Okay, patandaan.
Yun yung baryo namin. Ng Gutad Uno. Bago yun naman. Sa Kampano yun. Gutad Dos. Sulit. Sulit mga tropa.
Di patandaan, oy. May slide.
Ganda.
Daan dyan, ban.
Oo, eh, may slide.
Nilot ko ng sayo na. Saan lang ko,
Ay po.
Kaya
Anong kahoy yun, oh? Ang ganda oh.
nagtanggal naman tayo.
Ano yun, oh? Yung isang dalaga yung ito. Yung natin, ha? Yung dalaga.
Kabilang bundok pa mo sa'yo na.
Eh, kaya kita natin sunod. Yung dalaga. Yun, oh. Oo.
Magsayon na doon yun sa ano? Sa Doninyo.
Sa ano? Sa Toninyo. Maganda rin kaya doon magsayo yan?
Oo.
Punta tayo doon?
Sinunog na yon?
Mababa lang ang bundok pero maganda ang view.
Sinunog na?
Parang Chocolate Hills na siya.
Oo nga, chocolate hill.
Sinunog.
Yan kaya
Yung mga vlog. Hindi na po dito. Kasama ko.
Ito mga ano to dito ngayon.
Pababa naman po kami. Nagdala sa mga ito, mga ano eh.
Pag nasunog ito, wala eh. Wala na makitang damo dito bago puro bato na lang.
Nakugon. Ano, ganang kawin na po gusto, no?
Ang ganda ng ano.
Ang daanan dito po nyo, no?
Ayan, kutan.
Ha? Hindi bubuyog. Ipok ko lang, kaya putik kinagat niya.
Tingnan nyo yung natapakan nyo. Baka may ano.
Mataas ka, vlog. Bangin na po yan. Bangin bugad. Bangin na po yan.
Yun tayo sa ano tayo.
Mga
Mataas na no.
Guys, dan. Bangin tayo na daanan, no? Bangin tayo pa ng baboy ramo karto yo.
Ha?
Das daan.
Alam mo, yung dinaanan pa ng baboy yan.
Ito, pababa ay, no? Kaskas.
Ano to? Taas na rin masyado yan.
Kumang sana, no? Aga.
Parang kita tayo eh.
Yan, no? Aga.
Putang na ano eh. Ang taas.
Ganda.
Uy, ay, may gapiknik sa baba, oh.
Kanina wala yan eh. Ayun o, yung mga nagiba na ano, mga bundok no.
May gapiknik sa baba, basta, oh. Ayun sila. Ingat lang yung paghakbang, baka matubag.